Hi there, welcome again my YouTube channel, Johonget Pangit. It's a brand new day, of course, it's a brand new video. And to this video ay nandito tayo sa village ng aking tinitirahan sa Buenavista, Guimaras. So let's go guys, at mag-tour tayo dito sa maliit ng isla ng Guimaras dito sa Buenavista. So let's go! Guys, ari ta diri subong sa pantalan sang Buenavista, Guimaras. So, pag mga commuter ay ito, mga tricycle driver. So, mga okay naman sila at mga, yeah. <laughs> Mga okay naman sila, mga driver sa Guimaras. So, ito mga tricycle driver, saka may mga street foods. Yes, may mga street foods. Oo, kwek-kwek. So, Filipino street food. So, mga street food ng mga, yes, thank you. <laughs> Yes. Oh, Star Margarine. Oh, Mang Inasal. So, mga favorite foods ng mga Filipino foods. Wow. So amazing. So, mga small houses. So, diri sa pantalan sang Buenavista sang Guimaras. So, may mga parking lot naman. Hello.
Guys.
Hello. Thank you. <laughs> Ano mahambal mo? So, <laughs> okay, thank you. Kag makita mo ang bukid sang Guimaras. So, Buenavista. Buenavista.
Hi, guys.
Hello. Oh, thank you. Ari guys. So, madami siyang TV.
Video lang na.
Yes, video. Oh, hindi ta makadiretso. So, okay. At check naton ang gilid sang dagat. So, ito, ari ang gilid sang dagat. Kag may mga sakayan. Wow. Look at this. Yes. Kag ari ang dagat. Ang mas nakaka-fresh ang mga stop magtambay ka diri, fresh air. So, check. Let's go. Check it out. Oh, wow. So, hindi pa Vlog.
Video na or vlog? No, video lang na.
Upload next. Sa sunod pa upload siya. So, Are ang mga pwede mag-park.
Nong, video lang na, nong. Nong.
Yes, video lang. Video lang siya.
Sabi ko vlog.
So, ha?
Ko vlog.
Vlog ba? Sunod vlog?
Oo.
Oo, sunod siya vlog. Okay, let's go sa next natin.
Paano ka di kakadto na, nong?
Ha?
Paano ka di kakadto?
Ano?
Paano ka di kakadto?
Ha? Yeah. Puloto na inaisip eh. Ito guys yung mga cottage nila na pwede nyo pagpipilian. So sakali ay meron silang hindi ko alam kung anong style ng cottage na ito. Look. Guys, ito yung cottage na pagpilian. Check natin sa loob kung ano ba ang sa loob. So open naman at free. So ito. Oh, yes. So may ilaw siya, light, at parang small. Oh, mayroong tulugan at of course, mayroong bintana. So ito. So ito yung bintana niya. Yes. Hindi natin mabuksan. So ganito lang siya. At hindi siya aircon. So malamig naman at meron silang side part na ganito. Yes. Lahat ay hindi air conditioner. So malamig naman kasi nasa dagat at the best na makita mo ang windmill ng Guimaras. So ito yung windmill ng Guimaras. Yun. Malapit ang windmill ng Guimaras. Yan. At so <laughs> naka-stop siya, di natin alam, baka meron siyang problema. At ito yung mga ibang cottage na pwede pagpipilian. Yes. At yan ang comfort room. Yan ang comfort room dito at meron silang tindahan sakaling gusto niyo bumili dito sa loob ng kanilang resort. At yan yung mga open cottage nila. Yes. So far as well, maganda naman at fresh yung, of course, fresh air. So ito ay so puro lahat ay natural bamboo and corn. So parang malaki sa loob, hindi ba natin ma-check? So may tao ba dito? So parang isa siyang Reception, parang katulad sa reception, yes, of course. So, ito ang the best. At dito yung hall nila. Yun, with my family. So, family bonding, video okay, yes. Hall. At yun ang beach. So, medyo tag-ulan ngayon, kaya yung tubig ng beach ay hindi siya malinis.
Shout out.
<laughs> Shout out. So, yun. Tingnan natin yung tubig nila. Kasi umuulan-ulan at laging umuulan dito sa isla ng Guimaras. Kaya ito nangyayari sa tubig. So natural. Pag tag-ulan ay hindi siya white. White color. So with family bonding, nandito kami at of course, small boat over there. At the best, makikita yung mountain at ang ibang island ng Pilipinas. So, let's go guys! Dito lang sa Guimaras Islands, isa sa mga simple resort. So, that's it.